Hello mga mamshies and beshies, kamusta po kayong lahat? This is Doc Leila. Sa session na ito, pag-usapan naman natin ang tungkol sa cesarean section. As we all know, ito yung method of birth wherein nadideliver ang baby abdominally. Habang karamihan ng nagbubuntis at manganganak, naghahangad na ang baby nila ay madideliver vaginally or by normal delivery, pero may mga nagdi-deliver din abdominally. Kinakailangan ma-cesarean section. So bakit nga ba kailangan mag-cesarean section? At ang isang madalas na tanong, maaari ko bang piliin ito o maaari ko bang malaman kung manganganak ako by CS? Yes ang sagot, maaaring malaman mo kung manganganak ka by cesarean section in some instances. So ang isa dito, kung dati kang cesarean section, maski ang hiwa mo sa matres ay low transverse cervical pero nakadalawang CS ka na, then ang susunod mong panganganak planado by cesarean section din. Or kung ang hiwa sa matres ay by classical cesarean section, ito yung patayo sa body of the uterus ang hiwa, then kailangan by CS ka rin manganak sa susunod na pagkakataon. Kapag ang baby mo ay malpresented, meaning ito ay maaaring suhi, nauuna yung buttocks o yung paa, or halang ito ay nakatransverse lie, then magde-deliver ka definitely by CS. Kapag ito ang final presentation doon sa oras na ikaw ay husto na sa buwan. Pero kapag ka nalaman na breech or transverse lie maaga pa sa iyong pagbubuntis, maaari pang mag-antay at tignan kung ano ang final presentation kapag term ka na. Kapag din ang estimated fetal weight ng baby ay more than 4,500 grams, it is safer to deliver by cesarean section. But of course, malalaman ang estimated fetal weight via ultrasound and physical examination. So dapat munang maipredict ito ng mabuti before mag-decide na mag-CS. Kung meron kang disorder na placenta previa na hanggang sa time na husto ka na sa buwan ay ganun pa din ang pwesto ng inunan, meaning nandoon sa baba sa dadaanan ng baby and you may potentially bleed, kailangan din na scheduled ang panganganak mo by cesarean section. In addition, maaari ding maplano na for CS ka na kung may mga iba pang bumabara sa maaaring daanan ng baby tulad ng tinatawag namin na tumor previa. Minsan may mga myoma, mga bukol na malalaki na nakaharang dun mismo sa lower uterine segment kung saan dadaan si baby. Pero ito ay ini-evaluate doon sa time na ikaw ay manganganak na, no? Yung time na ikaw ay due na. Pagka meron kang myoma ng mas maaga in pregnancy like first or second trimester, hindi pa yon magiging final factor to decide na for CS ka na.
Maaari ding planuhin ang cesarean section kapag ang baby ay mayroong mga problema na sa tingin ng doktor o ng OB-GYN ninyo ay mas safe siya i-deliver by abdominal delivery. Maaari ding ma-schedule ang cesarean section kapag merong active herpes infection or HIV infection. Maaari din na ma-schedule ang cesarean section kapag ang pregnancy ay multifetal, kung twins man yan o triplet man o mas higit pa sa tatlo. Kapag ang isang babae ay diagnosed with cervical cancer, isa rin yan sa mga indication for a scheduled cesarean section. At kung halimbawa ang isang babae ay elderly primi na, no? Parang nasa 40s na siya, tapos matagal din siyang nagbuntis, no? May mga ibang cases wherein kinailangan pang mag-IVF para magbuntis. Kumbaga parang infertility case sila, no? Primary infertility. Mas maigi na kung minsan na pag-usapan ninyong mabuti at i-deliver ang baby by cesarean section. So kapag scheduled ang cesarean section, the best time to do it would be at least by 39 weeks. Kasi tulad ng nabanggit ko sa isa sa aking mga video, mas kompleto na ang development ng baby at 39 weeks. But then, meron din mga ibang cases wherein we have to deliver at 38 weeks. Like kunwari, previous CS siya at medyo manipis na yung scar o yung peklat from the previous cesarean section. Minsan, pinapaaga namin ng kaunti yung paglabas sa baby. So sa mga nabanggit ko na mga indications, maganda o advantageous ang cesarean section kasi mapipili mo rin yung petsa kung kailan ka manganganak. Mas relax yung atmosphere kasi hindi siya emergency CS from labor, no? Hindi na nag-labor, hindi na nag-go through the risk of labor in those cases. So tulad ng nabanggit ko, kailangan mabuting na-explain sa inyo sa mga pasyente kung bakit kayo masi-cesarean section at kung bakit hindi na kayo magle-labor. Kailangan aalamin nyo o hahanapin nyo ang sagot sa lahat ng inyong katanungan before you sign your consent. Kasi of course, ang cesarean section ay meron ding mga risk tulad ng more blood loss, pwede rin magkaroon ng complications like infection, and of course, yung recovery time medyo mas matagal. So, kailangan kung gagawin ito, lalo na yung planned CS, hindi na kayo nag-trial of labor, dapat talagang indicated. Meron naman mga babae who will go into labor, no? Naghahangad sila na mag-normal delivery sila. However, somewhere along the way, magde-decide kaming mga OB-GYN na mag-CS. So, bakit nangyayari ito? Ang maaaring mga dahilan ay hindi nagpo-progreso ang labor. So halimbawa, mahina ang uterine contractions, hindi maganda ang pag-open ng cervix. Una, susubok muna kami ng mga pampahilab, pero pag ayaw pa rin mag-dilate ang cervix, so ayaw pa rin lumabas ang baby, then isang reason yon, yung tinatawag naming dystocia, wherein we need to deliver by cesarean section already. Meron kaming mga guides dito, no? Usually, ang active labor starts at 6 cm and cervical dilatation should progress. At the most, sa cervical dilatation na 6, 7, and 8 cm, dapat hanggang 4 hours lang ang maibibigay na allowance. Pagdating ng 9 cm, hanggang 3 hours lang ang mabibigay na allowance, at hanggang 10 cm, yun yung fully dilated na tinatawag, hanggang 2 to 3 hours lang ang ibibigay na allowance sa mga nagbubuntis sa unang beses, no? So kapag nag-deviate dun sa mga nasabi kong guidelines, then we will be forced to do cesarean section already. So ang reason usually para hindi mag-dilate ang cervix would be yung maliit na pelvic bone. Pero ang best way pa rin para malaman kung kakasya ba o hindi si baby ay mag-trial of labor. Another reason na ma-CS ang isang babaeng nagle-labor kapag may mga signs of fetal distress. Ibig sabihin ng fetal distress, heartbeat ni baby ay hindi na normal, no? Maaaring bumabagal, maaaring sumusobra din ang bilis, or may mga patterns kami na tinitignan sa fetal monitor which would indicate na may problema sa paghinga ng baby dun sa loob. So, hindi na siya maaaring magtagal pa at kailangan na nailabas by cesarean section. Meron ding cases of heavy vaginal bleeding due to abruptio placenta, yung biglang paghihiwalay ng inunan doon sa loob ng matres na hindi pa fully dilated yung cervix. Pagka ganito, maaari o dapat i-deliver agad usually, so we are forced to do CS. Ang mga nabanggit ko ay iilan lang sa mga indications for CS, no? Pero kasi sa pagbubuntis, maaaring maraming pwedeng mangyari. Maraming mga complications tulad ng hypertension, gestational diabetes, heart disease, at iba pang problema ang nanay na maaaring mag-compromise sa kanilang dalawa ng baby. At sa mga ganung pagkakataon, i-analyze namin mabuti ang sitwasyon and in some cases, we need to do or deliver by cesarean section kasi ito yung mas mabilis na way para maging maayos ang kondisyon nilang mag-ina. In summary, sa mga indications, the three most common are dysfunctional labor, yun yung hindi nagpo-progress ang labor, fetal distress, yung pumapangit ang heartbeat ni baby, and malpresentation, suhi or halang.
So, paano ginagawa ang CS? Kung planado ito, usually admitin na kayo sa ospital the night before the procedure and then ilalagay na kayo on NPO. And then, ang anesthesia na ibibigay ay usually spinal. Halimbawa naman, kayo ay nagle-labor at biglang mag-emergency CS, maaring spinal or maaring naka-epidural anesthesia na kayo sa oras ng pag-cesarean section sa inyo. In some extreme emergency cases lamang kami gumagamit ng general anesthesia to do a cesarean section. So, ang incision sa abdominal wall ay maaaring patayo or midline or pahiga yung bikini incision. Sa loob naman ng matres, maaari din na ang incision o hiwa ay pahiga, yung tinatawag namin na low transverse cervical cesarean section, at ito yung maaaring sumubok ng normal the next time. Meron ding hiwa sa matres na ang location ng incision ay classical cesarean section. Ito ay incision sa body of the uterus. So pagka gano'n ng incision, patayo sa body of the uterus, kasi hindi siya distensible, kailangan i-repeat cesarean section. I would also like to mention at this point na minsan merong mga babae na natanggalan ng myoma at ang pwesto ng hiwa ay hindi dun sa lower part or lower segment of the uterus. Kapag ang hiwa sa pagtatanggal ng myoma ay nasa taas ng matres, no, o kaya sa likod, tapos nag-enter sa uterine cavity hanggang dun sa loob yung kinuhang bukol na myoma during abdominal myomectomy, then it is advisable to also do cesarean section the next time. So, maski na dati hindi pa siya CS before, pero meron siyang myomectomy before nang ang myoma ay malalim at umabot sa cavity, kailangan ma-CS na rin siya. So, paano ba ang recovery ng isang babaeng na cesarean section? Siyempre, mas matagal ng konti kasi mas masakit yung incision, mas matagal makabalik sa usual physical activities. Katulad din ng mga ibang nanganak, maaaring magkakaroon ng bleeding first 2 to 6 weeks from the time of delivery, pero yung bleeding na light lang. So, ang importante lang ay maging maingat kayo sa inyong sarili pagka-uwi galing sa ospital. Ang dagdag na care na gagawin ninyo sa inyong mga sarili ay yung paglinis ng inyong sugat, no, from your CS. So, kailangan din, although itong mga panahon na to, halos absorbable o natutunaw na sutures naman ang ginagamit namin, pero itanong nyo rin sa gumawa ng cesarean section nyo kung may kailangan pa bang tanggalin na suture para hindi ninyo napapabayaan ang inyong sarili at hindi magkaroon ng mga complications tulad ng infection.
Usually, tuturuan naman kayo pag-uwi kung ano ang mga dapat na paglilinis ng inyong sugat. May mga ibang doktor naman who would put or apply mga pangtakip na waterproof na, so pababalikin kayo several days after sa clinic para sila na rin yung maglilinis. No? In either way, you have to take good care of your operative wound. Usually, nag-a-advise din kami ng paggamit ng binder habang nagpapalakas pa yung inyong abdominal muscles, habang naghihilom pa yung sugat sa abdominal wall o sa skin. At itong binder na ito ay maaaring gamitin for 2 to 4 weeks. No? Depende rin sa advice ng inyong doktor. Yung physical activities, dapat unti-unti ang pagbalik. No? So una, walking lang na light, tapos wag muna agad-agad magbuhat ng mabigat. Sexual activity, pwedeng ma-resume in 2 to 4 weeks. Depende na rin sa inyong recovery. Maski na cesarean section kayo, I would also like to emphasize na pwede pa rin kayo agad-agad mag-breastfeed sa inyong baby, no? Kasi importante pa rin na ito ang inyong mode of feeding sa kanya, no? Breastfeeding rather than formula milk para mas maganda ang kanyang paglaki, no? Pag-develop o pagpapalakas ng katawan. So pagka ganito, kung feeling ninyo parang hindi nyo kaya, magpapatulong lang kayo sa members of your family para ma-support kayo sa panahon ng pagbe-breastfeed. Complications to watch out for pag CS kayo. Siyempre yung vaginal bleeding, kung heavier, titignan nyo lagi yung dressing ninyo, kung may mga discharges ba dun sa sugat, kung meron bang mga parang lumalabas na mukhang nana, o kung may part ba ng sugat na bumuka, kailangan nyo agad ipaalam sa inyong OBGYN. Maski let's say nangyari ito after your first check-up at matagal pa kayong pinapabalik, ipaalam nyo agad sa kanya. Kung merong pain na masyadong matindi at kung merong pagsakit sa pag-ihi, then kailangan din nyong ipaalam sa inyong OBGYN. Kung halimbawa, maski intact yung sugat, wala namang discharge, pero meron kayong signs of infection, tulad ng fever, palpitations, nagchi-chills kayo, merong masakit sa loob ng puson, no? Pag meron kayong nararamdaman na unusual, then kailangan nyo rin ipaalam agad sa inyong OBGYN. Actually, ang topic ng cesarean section at ang mga dahilan bakit ginagawa ito ay napakalawak. Pero ang gusto ko lang sabihin kasi ay ito ay kailangan gawin in some cases. At kapag ito ay sinabi ng inyong doktor at na-explain naman sa inyong mabuti ang dahilan kung bakit kailangan itong gawin, huwag kayong matakot. Kasi we take naman all the necessary precautions para maging safe kayong dalawa. So kapag sinabi sa inyo na dapat kayong ma-CS, maliwanag naman sa inyo ang dahilan, then ipanatag na ninyo ang inyong mga kalooban, no? Dahil hindi naman usually gagawin ng OBGYN ang mag-deliver by cesarean section kung hindi ito kailangan-kailangan. So that ends my discussion on cesarean section. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, please give it a like and subscribe to my YouTube channel.
Bye!